Ibang Zion Williamson na ang ating makikita sa pagsisimula ng N B A season. Spotted nga si Zion Williamson sa kanyang training camp kung saan siya ay parang batak na batak na. Actually, nabawasan siya ng apat na pounds. Kasalukuyang nakatimbang siya ng two hundred eighty-one pounds at target niyang bumaba pa ito sa two hundred seventy-two pounds sa pagsisimula ng N B A season. Sa kolehiyo sa Duke University, siya ay mayroong timbang na two hundred eighty-five. Hindi nagkakalayo sa kanyang kasalukuyang timbang sa ngayon, pero ito'y isang malaking tulong na. Malaking improvement na sa kanya, especially sa kanyang pangatawan kung sana sa mga nagdaang taon, yun nga ho ang malaking issue. Mahihirapan nga ang tao nga mabigat, especially sa kanyang paggalaw. Magiging prone sa injury ang tao ngayon dahil sa kabigatan ng kanyang pangatawan. Hindi lang ito para sa kanyang sarili kundi para din sa kanyang kupunan. Aba, hindi pa rin makapaniwala ang N B A sa nagagawa nitong sina Stephen Curry, Kevin Durant and Anthony Edwards. Baka lain nyo mga idol, pagkatapos ba naman na masungkit nila yung gintong medalya sa two thousand twenty-four Paris Olympics, sila ay isinailalim kaagad sa isang drug test para malaman kung mayroon silang ininom o kung uh, anuman na inilagay sa kanilang pangatawan para magawa yung mga performance na iyon. Ayon mismo kay Anthony Edwards, we couldn't even really celebrate for real because me, him, and Steph had to take a drug test or something. Ito yung ebidensya na maski man yung N B A ay hindi makakapaniwala sa anumang nagagawa ng kanilang manlalaro. At yung nakakagulat lang dito ay sa mga katulad pa na Stephen Curry and Kevin Durant na sa kanilang performance ay hindi sila makapaniwala at ito'y kanilang drinag test pa. Biro pa nga ni Anthony Edwards, inaasahan niya nga raw na sa Serbia sa kanilang panalo kung saan nagkaroon din ng magandang performance sa Stephen Curry, akala niya ay drug test din daw. Ayon naman kay Jalen Rose, nararapat lang din naman na bigyan ng drug test itong sa Steph Curry dahil sa kanyang ginawang performance na maski man sila ay hindi makapaniwala. Well, gayon pa man, wala silang magagawa dyan dahil parte pa rin yan ng uh, rules ng N B A. At kung wala silang ginagamit, aba, bakit naman sila matatakot, diba? Si Tristan Thompson noon sa Cleveland Cavaliers, sinuspindi ng N B A dahil siya nagpositibo. At yung pinaka-latest lang ha, hindi ito sa kanyang performance, hindi ito sa isang laban, pero sa practice. Yes mga idol, sa practice lang. Dahil sa magandang performance ni Tyrese Maxey sa kanyang practice, nagbiro pa yung nagvi-video na parang kinakailangang i-drug test itong si Maxey. At yun nga, hindi nga ho sila nagkamali dahil sa sumunod na mga araw ay nakatanggap sila ng notification galing sa N B A na itong si Maxey ay isa sa ilalim sa drug test, which is nagnegatibo naman. Para sa mga fastbreak at punto por puntong balitaan, tumutok lang palagi, and as always, thank you for watching.